Ano pong kailangan baga po doon pag kukuha po na yun?
Ah, tatanong natin. Ano kay valid I D kailangan doon eh. Saka birth certificate.
Hmm.
Hindi kaya katamataktak dito.
Hindi.
Ay, hindi naman siguro ano eh.
Hmm.
Hindi rin maglima sana, butas sana eh. Magaling maglalangoy si Totoy. Oh. Si, kanino anak yan?
Kay Kuya Buang po.
Sino buwang?
Yung manugang ni Tiyo Isay.
Ah, magandang pangalan han eh, Buwang. Atis, kataya-tay papunta ng dagat ay.
Hindi.
Ay, yan ang iharap mo, yan ba yan?
Hmm. Hindi po doon kanal.
Ano kaya puta, hindi tayo maligo nito. Yung may isa nga maganda, tapos ay medyo siguro yung mga dalawang dipa mo.
Hmm.
At ibabaon ko yun eh. Mga, mga kahit mga dalawa, kaya wala, tatlong dipa. Pagkakayanin tatlong dipa.
Mahaba na po yun pag...
Ay, dalawat kalahati lang.
Hmm.
Ay, yung dalawat kalahati. Hindi na kayo natira. Hindi na nag-uuli ang tatay.
Hindi na. Busy na po sa paglalaot.
Nanguhuli naman siya.
Oo, tatawid po.
Ay, alin, ilan ang bangka na lang eh? Isa na.
Dalawa po. Yung, yung isa po yung nandun, yung isa po ito ah. Kung nakataas.
Hmm. Oh, kaya pala dito parang lagi na walang tao yan eh.
Hmm.
Hmm, sar-sar na sa puntor. Sabi sa kuwan. Pwede dito ba daw pala, madami. Oo. Basta't yung kunin mo, yung may mga kuwan siya, sanga-sanga.
Hmm.
Ano bagang kuwan? Ikaw ba high school na o college? College na.
Senior high na po.
Grade twelve.
Grade eleven po.
Aba di si Prime kaklase mo, kaka ano mo?
Grade eleven din po ba kayo?
Oh, pwede ho. O kagaya nito, oh. Oh, yan ito ba oh. Basta't yung may ano siya, may dugtungan, may mga sanga-sanga para magandang lagayan ng kuwan.
Hmm.
Lagayan ng halaman. Ba ano ito ah. Ah, tama. Maganda yung madre cacao. Sino yung nagputol ito ah?
Ha? Ay wala nga talaga han eh.
Hindi po ikaw nagpako na ito.
Aba, hindi ako nakakuha na. Baka si Kuan, nagkuha na yan. Hindi ka si Ramil.
Ako ko lang.
Ay.
Hindi ko nakita.
Puta na mga yan, hindi mala nagsasabing. Basta nala, nabira ng paduha.
Hmm.
Hmm. Ang ba ito nga pala may kuhan sa gitna. Aba, ay naglakihan na pati itong mga kuhan, ano eh.
Malabayabas.
Uh-huh. Naglakihan na. Kaninong baka yan?
Yung po yata sa Tagalooban.
Ay, mawawala na at may magtatanim dito eh. May nakipag-usap sa akin dito na magtatanim. Bali yun, doon ka kumuha eh. Doon na may doon ganun eh.
Hmm.
Ba't di pa uha oh?
Hmm.
Okay hala.
Mga ilang piraso po kaya?
Kung ilan ang kaya mong kunin. Babayaran ko lang sa per peraso. Pero mo, kung papayag ka naman maghapon ko, ay di babayaran ka tayo limandaan maghapon.
Hmm. Hmm.
O, ano gusto mo maghapon o per peraso?
Bahala ko.
Akala binibidyohan to. Oh, madami pala mother cacao na eh. Kita na.
Tubig pala dapat.
Mm.